Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon, hindi ba panahon ng pamumulaklak, pero hindi natin maiaalis na merong matapos mamulaklak, yung nalaglag na yung mga bulaklak niya. Eh paano natin na mapapabilis na mapabulaklak ulit? Kagaya dito. Ito naging full bloom kasi wala na siyang dahon. Naging para punay bulaklak. Eh ngayon nag-uusbong siya ng pakonti-konti pa lang. Paano natin mapapabilis na mapabulaklak siya muli? Ayun ang isi-share ko sa inyo. Sa loob ng 20 days, sure na marami na naman siyang bulaklak. May mga dahon na siya. Pero itong mga ganito, pagkalagas na ganito, natapos mamulaklak, meron na siyang mga nag-uusbong-usbong pakonti-konti kagaya dito. Ang isi-share ko lang sa inyo kung paano natin mapapabilis at mapaparami agad yung usbong niya. Kailangan natin abonohan. Ito yung magic abono natin para mamulaklak agad. Ito yung ano, pagka kasi ganun nakalbo, walang kadahon-dahon, walang kokonti yung usbong, para mapabilis natin, lalagyan natin ng urea. Ito yung Viking urea. Ito. Eh siyempre lalagyan din natin ng triple 14. Lagi kong ginagamit natin sa pagpapabulaklak. Talagang itong triple 14, pamparami ng bulaklak at talagang makulay ang bulaklak at makakapal. Talagang magtatagal. Kasi ito yung complete. Ito naman yung pampausbong natin, pampalago natin, pampadahon. Siyempre pagka nag-usbong, magdadahon, mamumulaklak. Di ba? Talagang nangyayari yan pagka natapos mamulaklak. Kalbong-kalbo siya. Kasi nag-full bloom siya. Ngayon, paghahaluin natin yan bago natin ilagay. Kaya lang, hindi ko mahanapan yung takalan ko. Gagawa tayo ng takalan. Kailangan natin mga plastic bottle na ganito kung minsan nagagamit. Kung maganda kung gugupitin lang natin ng ganyan para magkaroon tayo ng takalan. Hinahanap ko kasi takalan ko, hindi ko makita. O ayan, ganyan lang. Di ba? May takalan na tayo. Ngayon, tatakalan tayo dito ng isang puno dito na Viking urea. Medyo basa. Pagka basa yung ginamit nyo, didikit ng ganyan. Pero gagamitin naman na ito, kaya pwede naman, pwede. Hindi ko, kasi basa yung coke. Kukuha din tayo dito ng ano, isang punong-puno dito.
Ay, hahalo lang natin na ganyan. Para kasi ito na-share ko kasi lagi kong ginagawa sa mga bougainvillea ko. Talagang pagka nag full bloom at nalaglag, pero matagal lang inaabot, pero pagka talagang nangyayari yung ganon, nakakalbo siya pagkatapos mamulaklak, di ba? Nangyayari din sa mga bougainvillea ninyo. Hahalo lang natin na maigi na ganyan. Ito yung puno ng ano. O, ito siya sa taas. Ito yung puno na lalagyan natin. Ganyan lang, hahawakan nyo na lang, tatansyahin nyo na lang. Pwede rin na gamitan natin na didilig yung ihahalo sa tubig, pero pagka nag-aapro tayo, pwede rin naman na ganyan. Apat na side. Tatansyahin nyo na lang, huwag masyadong marami. Ganyan. Sa gilid lang. Huwag nyo lang lalagyan dito sa pinakapuno niya. Kasi na-over siya. Dito lang sa gilid. Total, masisipsip din naman ng ugat niya yan pagka diniligan natin. Okay, ganyan lang kakonti. Total, malusog naman yan. Kaya lang, walang usbong. Pag nag-usbong yan, maliit na maliit na dahon lang makikita ninyo. Bulaklak na naman na susunod kasi tag-araw ngayon. Talagang mamumulaklak na. Ganyan lang. Pagkatapos na ganyan, pero itong sobra na to, lalagay ko na sa mga iba kong halaman. Siyempre, dapat diligan natin agad. Diligan natin agad. Diba, konti lang nilagay natin, di ba? Ayan. Yung triple 14 kasi mahuhuli yan eh. Mga kwan lang yon. Yung ganito kalaking pot, isang kutsara lang o kaya mas sobra lang ng konti yung lalagay natin. Dililig lang natin ng ganyan. 1 week makikita ninyo, hanggang 10 days makikita nyo na marami na siyang usbong. Kasi pag nag-usbong, kagaya dito. Ayan, oh, mapapansin nyo na mag-uusbong siya ng ganyan. Ayan, oh. 1 week hanggang 10 days, ganito na. Pag yung kalbong-kalbo natin nilagyan, di ba yung kalbo na ganyan? Ayan, oh, nag-usipag-usbong, bumilis na mamulaklak. Pagka nag-usbong na ganyan kasi, mapapansin niyo na mamumulaklak na rin. Ayan, oh. Basta nag-usbong siya dito, mamumulaklak na rin siya. Hindi na siya hahaba. Lalo ngayon tag-araw na, panahon ng pamumulaklak. Ganyan na. Hindi na siya yung kagaya ng mga iba na hahaba pa ng hahaba bago mamulaklak. Kaya nakita ninyo, oh.
Kasi may triple 14. Kaya oras na nag-usbong, mamumulaklak na. Pero yung iba, nakita natin na yan, oh. Ang bilis niyang mag-usbong, ayan, oh. Yung mga usbong-usbong na. Halos 1 week lang yan na nalagyan ng ganyan. Tingnan, daming usbong, oh. Siyempre, bulaklak na susunod yan. Sa 15 days, makikita ninyo, marami na siyang bulaklak na ganyan, mga bago. Ayan, oh. Mga 15 days ang ganyan. 2 weeks na mahigit. Ganyan na yan, mga namumulaklak na ng ganyan. Yung mga dulo, kita ninyo, ayan, oh, daming bulaklak, di ba? 15 days ganyan na. Oras na naabunuhan nyo ng ganon na panahon. After 3 weeks hanggang 25 days, ganito na. Mapapansin nyo na ganito nakakapal ang bulaklak. Pag nalagyan nyo na gano'n na urea at sa triple 14, makikita na yun yung mga dahon na ganyan. Ganito nakakapal ang magiging bulaklak niya. Di ba? Napaka effective yung ating abono na yon. Kasi yung urea kasi, pagka napansin nyo, kalbo na yung ano, hindi naman yung kalbong ulo, kalbo na yung mga bougainvillea nyo kasi nag-full bloom siya. Kasi pag nagpo-full bloom yung mga bougainvillea, nalalaglag yung mga ano, yung mga dahon, panay bulaklak ang natitira. Kaya pagka nalaglag siya, makikita nyo, parang kalansay na, parang mga sanga-sanga na lang. Abunuhan ninyo ng urea may halong triple 14. Sa 25 days, balik na balik na naman siya sa dati, sa ganda ng bulaklak ng inyong mga bougainvillea. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyo. Napansin ko pala si Ma'am Irene kanina na nag-comment sa akin. Shout out sa iyo, Mama Irene. Tsaka yung mga Ma'am Milagros Lot. Maraming maraming salamat sa panonood niyo ng mga video ko. Maraming maraming salamat. Yung mga datihan nanonood sa mga video ko, shout out sa inyong lahat. At yung mga baguhan naman, pagka nagustuhan niyo yung video ko ito, please subscribe para mapanood pa ninyo yung mga susunod ko pang mga video na para sa mga bougainvillea, para matututunan nyo kasi yung mga experience natin tungkol sa bougainvillea, i-share ko sa inyo lahat. Wala tayong ititira, halos lahat i-share ko sa inyo para matutunan. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat. Bye bye.